Sa Panginoong Hesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga. Isang mapagpalang araw po mga kapatid, at tayo po ay mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Old Testament, sa lumang kasulatan, sa may Mangangaral, Kabanata 5, talata 1 hanggang 7. Ang sabi po dito mga kapatid, mag-ingat ka sa pagpasok sa bahay ng Diyos. Ang pagsunod ay mabuti kaysa handog ng isang mangmang, pagkat hindi alam ng mangmang kung ano ang mabuti at masama. Huwag kang pabigla-bigla sa pagsasalita sa harap ng Diyos. Isipin mo munang mabuti ang ipapangako mo sa Kanya, pagkat nasa langit siya at ikaw ay nasa lupa. Mag-ingat ka sa pagsasalita. Ang panaginip ay bunga ng maraming alalahanin. Habang dumarami ang iyong sinasabi, lalong manganganib na makapagsabi ka ng hindi tama. Kung mangangako ka sa Diyos, tuparin mo agad. Ayaw niya ang mayabang. Kaya tuparin mo ang iyong pangako sa Kanya. Mabuti pang huwag ka nang mangako kaysa mangako ka nang di tutuparin. Huwag mong pababayaang magkasala ka dahil sa iyong salita. Alalaon bagay mangangako ka at babawiin mo pagkatapos. Sa ganyan galit na galit ang Diyos. Kung magkagayon, hindi ka niya pagpapalain sa anumang iyong ginagawa. Kaya gaano man kadalas ang iyong panaginip, gaano man karami ang walang kabuluhang mong salita at gawa, magkaroon ka ng takot sa Diyos. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po yung salita ng ating buhay na Diyos. Salamat sa Panginoon. Yan. Magandang umaga, Sister Lou Salinas. Yan. So ito pong ating pag-aaralan, ito po ay tungkol sa pangangako natin sa Panginoon. Sabi nga doon is huwag tayong pabigla-bigla sa ating pangako. Kasi nga sabi dito, nagbibigay na ng warning yung Panginoon eh. Kaya nga sabi niya doon sa verse 1, mag-ingat ka sa pagpasok sa bahay ng Diyos. Ang pagsunod ay mabuti kaysa handog ng isang mangmang, pagkat hindi alam ng mangmang kung ano ang mabuti at masama. Diba? Kasi siyempre, ang akala ng tao, basta magbigay ka o Sabi doon, maghandog ka sa Panginoon o kaya gumawa ka na mabuti, kahit lagay pa natin sa kapwa mo. Pero kung galing naman ito hindi sa tama at hindi maganda, kasi ang mangmang hindi niya kasi alam yung mabuti at masama. No, basta sa kanya makatulong, basta sa kanya para sa kanya magbigay ka, okay na yon, no? Gumawa ka na ng mabuti. Pero ang tanong doon, yung sa pagbigay mo ba o sa handog na yon, saan galing yon? No? Sa mabuti bang pamamaraan yon? Galing ba yon sa magandang kamay o sa dahil yun ay bunga ng iyong yung pagpapagal o dahil sa iyong pagsusumikap, no? O baka mamaya nakuha mo lang sa hindi magandang pamamaraan yon, di ba? O kasi minsan ganun yung tao eh, no? Basta nakatulong, basta nagbigay, no? <laughs> Ganun na basta eh, yung iniisip ng taong mangmang eh, no? Pero siyempre, alam naman natin sa Panginoon, kapag tayo naghahandog sa Kanya, dapat pure, no? Dapat malinis yun. Dapat walang bahid ng hindi maganda, no? Ibig sabihin, talagang ano siya, blameless, malinis, di ba? <coughs> Ano man yung bagay na hinahandog natin, no? Hindi galing sa nakaw, no? Hindi galing sa masama, no? Mamaya yung ibinigay mo, inhandog mo ng snatch ka pa, no? <laughs> Bago ka pumasok sa simbahan, ng ano ka pa, ng snatch ka ng pitaka, no? Tapos hinatian mo si Lord, no? <laughs> No, sabihin mo, Lord, hati tayo, no? <laughs> Hindi gano'n, no? Ugali ng mangmang 'yon, no? Ibig sabihin, hindi kasi <laughs> nag-iisip, no? Akala niya magbigay ka, maghandog ka, okay na 'yon, no? Maganda na 'yon sa harapan ng Diyos. Hindi po gano'n. Kaya sabi doon, kapag tayo naghahandog sa Panginoon, sabi doon, mag-ingat tayo, no? Sa pagpasok sa bahay ng Diyos, ang pagsunod ay mabuti kaysa handog ng isang mangmang, no? Kasi siyempre, yung taong naghahandog, yung sumusunod sa Panginoon, yung kanyang pagsunod ay sa ilalim, no, ng kalooban ng Diyos, di ba? O nagpapasakop ka sa kalooban ng Panginoon. Kaya nga tayo sumusunod, di ba? Sumusunod ka sa isang tao, kasi nagpapailalim ka sa kanya, di ba? Kasi sumusunod ka eh. Yung gusto niya, yun ang gagawin mo, yun ang susundin mo. Kaya nga tayo, as a follower of Christ, tayo ay tagasunod ng Panginoon, tinatawag din tayo yung mga sumusunod sa kanyang kalooban, di ba? Kaya nga pagsunod. So yung pagsunod, ang totoong pagsunod is sumusunod tayo doon sa kalooban ng tao o ng Diyos na nagpapasunod sa atin, di ba? So dito, Mas ano pa yung pagsunod mo, no? Kahit ang laki ng inoffer mo, hinandog mo o itinulong mo, pero kung hindi ka naman marunong sumunod sa Diyos, mababaliwala po lahat ng ito, di ba? Kaya nga sabi is obedience is better than sacrifice, no? Kahit anong ganda niyan, kahit anong mamahaling handog pa ang ibigay natin sa Panginoon, kung ito naman ay hindi nakuha sa tama at hindi naman tayo marunong sumunod sa kalooban ng Panginoon, ito ay mababaliwala. So magiging ano pa tayo, magiging mangmang sa harapan ng Diyos, di ba? Yung pangalawa dito, huwag kang pabigla-bigla sa pagsasalita sa harapan ng Diyos. Isipin mo munang mabuti ang ipangangako mo sa Kanya, pagkat nasa langit siya at ikaw ay nasa lupa. Mag-ingat ka sa pagsasalita. Kaya dito nagbibigay ng Diyos eh, di ba? Mag-ingat ka sa iyong sasabihin. Kasi ayaw ng Diyos na yung tao ay nangangako at hindi niya ito susundin, no? Kaya nga sabi niya, huwag kang pabigla-bigla. Kasi minsan may mga tao na ano lang, nadala ng kanilang emosyon, di ba? Nagdidesisyon sila, nagsasalita sila ng isang bagay na out, no, sa kanilang feeling lang, na hindi nila muna pinag-iisipang mabuti yung kanilang sinasabi, di ba? Minsan sa sobra nating katuwaan, nakakapagsalita tayo ng kunyari, ano, sa sobrang tuwa mo, sinabihan mo mga kaibigan mo, ibo-blow out ko kayong lahat, <laughs> di ba? <laughs> Di ba? Ibo-blow out ko kayong lahat. Yung problema, saan ka kukuha ng pang <laughs> blow out mo, no? Eh kaso nakapagsalita ka na, no? May mga ganun eh, di ba? Minsan kasi, kaya nga sabi, let emotion subside before you decide, no? Napakahalaga na huwag tayong magpapadala, no, sa ating mga damdamin, kundi bago natin bigkasin yung mga kataga na lalabas sa ating bibig, dapat pag-isipan natin itong mabuti. Kasi minsan, kaya nga buhay at kamatayan nasa dila nakasalalay. Kaya nga ang kapahamakan, ang katagumpay ng buhay natin, nasa dila natin yan, no? Kaya nga napakahalaga pag-isipan muna nating mabuti. 'Di ba? Kasi minsan tayo mismo sa sarili natin ang naglalagay, no, sa ating sarili sa isang sitwasyon na nagigipit tayo, naiipit tayo. Bakit? Kasi nakabitaw tayo ng isang mga salita na hindi natin napag-isipang mabuti. Kaya minsan nailalagay tayo sa minsan nandun ka sa gitna na nag-uumpugang bato, <laughs> no, naiipit, no, nilalagay natin yung sarili natin sa isang sitwasyon na uncomfortable, <laughs> no, na hindi magandang sitwasyon. Kasi minsan tayo kasi minsan din eh, yung naglalagay sa sarili natin sa mga ganong mga circumstances, sa mga ganong mga sitwasyon. Kasi bakit hindi tayo nag-iingat sa ating mga sinasabi? Kaya nga napakahalaga, isipin nating mabuti, no? Kaya nga minsan may mga tao nagsasabi, bakit ko ba naman nasabi yun? <laughs> Di ba? Bakit ko ba naman nasabi yun? Kasi minsan nadadala tayo dun sa ating damdamin. Kaya nga Ang ano ng Panginoon, mag-ingat, no? Sa pag tayo nagsasalita, mag-ingat tayo sa pagbibitaw ng mga salita natin. Kundi yung sabi ng Panginoon, pag-isipan mo munang mabuti bago mo bitawan yung gusto mong sabihin, di ba? So sabi doon, sa harap ng Diyos, isipin mo munang mabuti ang ipangangako mo sa Kanya, pagkat nasa langit siya at ikaw ay nasa lupa. Mag-ingat ka sa pagsasalita, no? Sabi niya, tandaan mo, nasa langit siya, ikaw ay nasa lupa. Ibig sabihin, may authority ang Diyos, no? <laughs> Nasa taas siya eh. No, nasa authority siya eh. Kaya hindi ka pwedeng mangako sa Kanya, <laughs> di ba? Kasi nasa authority siya, kailangan mong tuparin yung ipangangako mo. Katulad niya, kunyari, sa isang hari. Kapag nangako ka sa isang hari, dapat tuparin mo. O kung nagsalita ka lang sa ordinaryong tao, maybe yung magagawa nila sa iyo, pag hindi mo tinupad, ano lang, konti lang <laughs> yung sakit na mararamdaman mo, di ba? Pero kapag yung nasa authority, yung pinangakuan mo, kunyari yung hari, di ba? No? Mas matindi yung pwede mong tamuhing penalty o kaya parusa. No? Sabi niya, nasa langit ang Diyos. Ibig sabihin, nasa authority siya. No? Kaya mahirap, mga kapatid, na tayo ay nagbibitaw ng mga salita na hindi naman pala natin tutuparin. Sabi doon, mag-ingat ka sa pagsasalita. Ang panaginip ay bunga ng maraming alalahanin, di ba? At ang sabi doon, mga kapatid, habang dumarami ang iyong sinasabi, lalong nanganganib na makapagsabi ka ng hindi tama. So ang panaginip ay bunga ng maraming alalahanin, di ba? Totoo naman yun, eh, kung masyado kang maraming iniisip sa buhay, minsan, mga kapatid, ano eh, nadadala mo sa panaginip mo eh, di ba? Pag marami ka, di ba? Parang ano yan, parang nakaamoy ka kunyari ng, <laughs> sabi nga ng isang joke, no? Nakaamoy siya ng mabahong amoy, no? Sabi niya, yung mabahong amoy na yun, kahit sa pagtulog niya, napapanaginipan niya. <laughs> No? Kasi bakit? Kasi pumasok sa utak niya, eh, no? Napapanaginipan niya yung mabahong na amoy niya, di ba? Kasi hanggang sa pagtulog ko, no, naaamoy ko, di ba? So, kasi masyado tayo ano eh, pat kita mo yung mga alalahanin, mga pagkabalisa, no? Minsan yung mga nabibitawan din natin mga salita, di ba? Lalo kung hindi naman pala natin kayang gawin, di ba? Grabing ano yun, grabing pagkabalisa, grabing stress na nagagawa sa atin yun. Kaya nga parang nagsisisi, ba't ko pa sinabi yun, no? Kaya nga hindi ka ngayon makatulog, no? Ba nga hindi ka nai-stress ka ngayon, no? Kaya kahit sa pagtulog mo, yung pa rin yung napapanaginipan mo, ano ba yung gagawin ko, <laughs> di ba? Kaya nga mag-ingat, no? Kasi sabi doon, habang dumarami ang iyong sinasabi, lalong manganganib na makapagsasabi ka ng hindi tama, di ba?
Totoo naman yun, di ba? Kahit sa mga kwentuhan, di ba? Tingnan mo sa kwentuhan, habang tumatagal yung kwentuhan nyo, saan napupunta? Di ba sa walang kwenta? <laughs> Totoo naman, di ba? Minsan habang humahaba yung mga kwentuhan, minsan nauuwi sa walang kwenta eh, yung pag-uusap eh. Di ba? The more na marami tayong sinasabi, mga kapatid, kasi ano eh, habang humahaba na yung kwentuhan, kunya may pinag-usapan lang kayo, no? Kunyari isang topic, no? Minsan yung isang topic na yun, yun na yun eh, di ba? Hanggang doon na lang eh. Yung kwento nyo eh, no? Na nasagot na yung mga question na dapat ano. Pag dinagdagan mo pa, nawawalan na ano yun, nawawalan na ng saysay, no? Napupunta na sa mga hindi naman nararapat, no? Hindi na maganda yung magiging ending, no? Katulad sa amin, nangangaral ng salita ng Diyos, di ba? Kahit sabihin mo pa yung time na binigay sa iyo, isang oras, eh kaso yung message mo hanggang 30 minutes lang eh, <laughs> di ba? Eh kung pipilitin mo talagang tapusin ng isang oras, oh, makikita mo yung nangangaral kung saan-saan na napupunta, di ba? <laughs> May pa norte, may pa south, may pa east, may pa west na. Kasi bakit? Kasi yun lang talaga eh. Yun lang ang gusto ng Diyos na i-share mo eh, di ba? Kahit binigyan ka ng isang oras, eh, ano mo eh, hanggang 30 minutes lang talaga yung mensaheng gusto ipaabot ng Diyos eh. Eh, the more na lalagyan mo ng bulaklak, no? Magagawa ka ng mga flowering word, papahabain mo, mas lalong nawawalan ng saysay yung sasabihin mo. <laughs> Amen? So, imbes na matuwa yung tao, <laughs> yung amen nila, ano eh, hindi mo alam, amen, natutuwa ba sila o parang yung amen na, ano to, yung parang itigil mo na, di ba? Parang yung mga nagdadasal, di ba? Pag medyo yung nag-opening <laughs> prayer, no? Masyadong humahaba na yung prayer, minsan yung iba nagsasabi, amen, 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 di ba? Eh yung nagdarasal naman yun, akala niya nabibless na yung mga tao dahil sa dasal niya, no? Kasi medyo mahaba eh, no? Eh siya naman, mas lalo na nakarinig ng amen, mas lalong hinabaan, no? Kasi nga talaga, <laughs> di ba? Yung pala purpose ng amen na yun, sabi niya, tapusin mo na, no? Tapusin mo na, di ba? So yun mga kapatid. Kung mangangako ka sa Diyos, tuparin mo agad. Ayaw niya ang mayabang. Yun. Kapag nangangako pala tayo sa Diyos at hindi natin itututuparin, ang sabi dun is para lang tayong nagyayabang, di ba? Para lang tayong nagyayabang sa Panginoon, di ba? Parang ano lang yan, parang yung boyfriend sa kanyang girlfriend o kaya yung manliligaw, no? Lahat na lang sasabihin, di ba? Mangangako ng ganito, ganito, magaganda. Lahat naman sasabihin sa'yo, wala namang nanliligaw na sasabihin sa'yo, pangit. <laughs> Di busted agad, di ba? <laughs> Di ba? Hindi naman sasabihin sa iyo yung mga pangit, hindi sasabihin sa iyo lahat magaganda, di ba? No. So, dito sabi doon, ano lang eh, sabi parang kang nagyayabang. No? Ganun yung mga taong ano eh, nagyayabang lang, di ba? Kung minsan sa kwentuhan, di ba? Alam mo yung taong nagyayabang lang eh, di ba? Masyadong masalita, hindi mo naman tinatanong bilang sasagot, no? Pag ang usapan ay military, military rin. Pag ang usapan ay pulis, pulis din, no? Pag mekaniko, mekaniko rin. Kahit saang kwento nandun siya, di ba? So ang labas yun is parang kanyang nagyayabang, no? Ayaw ng Panginoon yun. Kaya nga mas maganda pa nga yung gumawa ka na lang eh, no? Kaysa magsalita ka, di ba? Mas maganda pa yung tao minsan na ano eh, hindi nagsasalita pero gumagawa, no? Eh, mahirap doon naman, iba naman, habang nagsasalita, ay habang gumagawa naman, salita ng salita. Pero mas mahirap yung taong salita lang ng salita, wala namang ginagawa. <laughs> Di ba? <laughs> Puro lang gawa, wala sa gawa. Yun. So dito sabi niya, kayabangan lang yun eh, no? Lalabas ka lang na nagyayabang ka lang. Kasi hindi mo, ganun naman talaga, di ba? Pag sinabi mo, marunong akong ganito. Tapos nang pinagawa sa'yo, hindi mo naman pala alam. Ano sasabihin sa'yo ng tao? Yan, nagyayabang ka lang eh. Di ba? Nagyayabang ka lang kasi bakit? Hindi mo naman pala alam, no? Hindi mo naman pala kaya. Tapos sasabihin mo, kaya mo, alam mo. Di ba? So ang labas mo doon, nagyayabang ka lang. Gusto mo lang magpasikat, gusto mo lang magpabida. Pero ang katotohanan doon, wala ka naman talagang alam. Hindi mo naman pala talagang kayang gawin. So ayaw po ng Diyos yun. Ayaw ng Panginoon yung mga naglilingkod sa Kanya, ay puro lang dada, puro lang salita, wala namang ginagawa. Di ba? Amen? No? Walang ginagawa, puro lang nakatunganga. <laughs> Ayaw naman Diyos yun, no? Di ba? Kasi maraming tao kasi, ano, maraming sinasabi. Ayaw ng Diyos yun. Huwag ka na masyadong masalita, gumawa ka na lang. At yung ginagawa mo, yun ang magsasalita, no? Tungkol sa iyo, di ba? Huwag ka na magsalita tungkol sa sarili mo. Gumawa ka na lang. At yung ginagawa mo, yun ang magsasalita tungkol sa iyo. Yun, may pang-reels na naman tayo, no? <laughs> May pang-reels na naman tayo. Yan, no? Huwag mo na, ano sabi na? Huwag ka na magsalita tungkol sa sarili mo. Gumawa ka na lang at ang gawa mo ang sasalita tungkol sa iyo. Yan. May pang-reels na naman. Sabi doon, ayaw niya ang mayabang, kaya tuparin mo ang iyong pangako sa kanya. Kaya sa suggest niya, kung ayaw mo maging mayabang sa harapan ng Diyos, ano man yung sinabi mo, gawin mo. Diba? Kasi kung hindi, lalabas ka lang na nagyayabang.
Mabuti pang wag ka nang mangako kaysa mangako ka nang hindi tutuparin. No? Yung sabi ng Diyos, wag ka nang mangangako. Gawin mo na lang ang gusto mong gawin. Yan. No? Gawin mo na lang yung gusto mong gawin. No? Wag mo nang sabihin. Kasi baka sabihin mo at hindi mo rin magawa. No? Gawin mo na lang. No? Gawin mo na lang yung gusto mong gawin. No? Huwag mong pabayaang magkasala ka dahil sa iyong salita. Alalaon bagay mangangako ka at babawiin mo pagkatapos. Sa ganyan, galit na galit ang Diyos. Di ba? So ayaw talaga ng Diyos yun eh. Kaya nga makikita natin ilang beses sinabi yung mag-ingat. Mag-ingat. Kapag inuulit-ulit yung salitang mag-ingat, ibig sabihin ini-emphasize yun ng Diyos na talagang wag mo na wag mo itong gagawin. No? Kasi bakit? Ito yung isa sa ikagagalit ng Diyos. No? Kapag nagalit ang Diyos, sabi doon, alalaong bagay mangangako ka at babawiin mo pagkatapos. Sa ganyan, galit na galit ang Diyos. No? Hindi niya sinabing sa ganyan galit ang Diyos. Kundi yung sinabi dito, sa ganyan galit na galit ang Diyos. No? Hindi lang siya galit, kundi talagang <laughs> galit na galit siya sa mga taong nangangako at hindi ginagawa. Di ba? Sa ganyan na galit na galit ang Diyos, kung magkagayo, hindi ka niya pagpapalain sa anumang iyong ginagawa. Hallelujah. <laughs> Di ba? Kapag tayo nangangako sa Diyos, no? Nagsasalita tayo ng mga bagay na gagawin natin, tapos hindi na pala natin gagawin, sabi doon, hindi tayo pagpapalain sa anumang iyong gagawin. No? Ano man yung ginagawa natin, wala doon yung pagpapala ng Diyos. Alam niyo kung bakit? No? Kasi nga, kung sa Diyos mismo, nagsisinungaling tayo at nangangako tayo at hindi natin gagawin, eh yung Diyos nga, pwede ka ba magsinungaling sa Diyos? Hindi eh. Kasi alam ng Diyos yung laman ng puso at isip ng tao. Eh kung sa Diyos nga, alam yung puso isip natin, nakuha mo pang <laughs> magsinungaling. How much more sa tao? Di ba? Di ba? How much more sa tao? Alam ng Diyos kung yung pangako mo, magagawa mo o hindi. Alam ng Diyos yun eh. Pero ang dapat kasi sa atin, kapag nagsalita tayo, gagawin natin yun, hihingin pa rin natin yung tulong na galing sa Panginoon. Lord, bigyan mo po ko ng lakas, ng talino, kakayanan na magawa ko, no? Itong ipinangako ko sa iyo. Pero kung gagawin lang natin yung ipinangako natin, yung sinabi natin sa sarili lang natin, mafe-fail tayo. Mafe-fail tayo. Pero kung hihingin natin yung karunungan, yung lakas, yung guidance ng Diyos, na bigyan tayo ng lakas, ng kakayanan na maisakatuparan yung ating naipangako sa Kanya, ay tutulungan tayo ng Diyos. Pero kung sa sarili natin, kayabangan lang yun. Kayabangan.
<laughs> Di ba? Nagagawin mo yun sa sarili mo lang. Kayabangan yun. Pero kung sa atin kasi bilang mananampalataya, we always depend sa Panginoon. Di ba? Patuloy pa rin natin. Kahit sabihin mo pang kaya mong gawin yan, pero patuloy mo pa rin hinihingi yung guidance, yung tulong ng Panginoon. Kasi ano tayo, eh, meron tayong posibilidad talaga eh, bilang tao na hindi natin magawa yun. Di ba? O kaya tayo kasing tao, lalo Pilipino, manyano na habit, di ba? Na tayo ano lang eh, umpisa lang tayo masigasig. Pero pag nakaka-encounter na tayo ng mga discouragement, no, mga negative feedback, medyo nangihina na tayo, ayaw na nating ipagpatuloy, di ba? So, ano eh, talaga tayo pwede tayong mag-fail kung tayo lang, di ba? Magandang umaga, Sister Cristeta. Yan. Sister Vicky, no? Sister Winona, yan, umaga ngayon, gabi doon sa Pilipinas. Sister Emily, yan, magandang umaga po. Kita-kits po mamaya. Yan. Huwag kang magkasala dahil yun, no? Huwag mong pabayaang magkasala ka dahil sa iyong salita. Yan. Nagkakasala tayo sa Panginoon kapag tayo ay hindi natin tinutupad yung ating mga pangako o yung mga binibitawan nating mga salita. Sabi dun, sa ganyang galit na galit ang Diyos, kung gayon hindi kanya pagpapalain sa inyo sa anumang iyong ginagawa. Eh, siyempre, walang pagpapalang mangyayari. Ano, walang mabuting mangyayari sa buhay natin. No? Hindi lamang, kaya nga sabi ko sa Diyos nga, na alam niya na, kung alam niya kung nagsisinungaling tayo o hindi, eh nagawa pa rin natin, no? <laughs> Na magsalita sa Diyos. How much more dun sa tao? No? Sino magtitiwala sa atin? No? Yung boss mo, yung company mo, yung pinagtatrabahuan mo, sinong tao magtitiwala sa iyo? Eh kung pag ang tao hindi magtiwala sa iyo, eh walang pagpapala talaga, walang mabuting mangyayari sa buhay po natin. Di ba? Walang mangyayaring mabuti, you know? Hindi naman yun dahil na pinarusahan ka ng Diyos, kundi yun ay bunga, <laughs> no? Consequence kasi yun ng salitang binitawan natin. Huwag natin isisi sa Diyos. Sabi natin, Diyos, Lord, no, kasalanan mo to. Eh, ikaw yung nangako, ikaw yung nagsalita, no? Simple lang eh. Ayun, simple lang. Kung ang Diyos nga, alam niya kung nagsisinungaling tayo at hindi, di ba? Eh, nagawa pa rin natin na magsalita o nangako sa Diyos. Eh, how much more yung tao, hindi naman alam ng tao kung nagsisinungaling ka o hindi. Di ba? Unless na lang kung may pinag-aralan niya yan, no? Psychologist yan na alam niya kung, di ba? Kahit pa nga minsan madadaya pa rin, kaya yung tao pwedeng madaya pa rin eh, di ba? Lalo kung yung ano, dramatista talaga, di ba? Magaling umarte, di ba? Pwede ka pa rin madaya eh. Pero ang Diyos hindi eh. Kahit anong drama mo, gawin natin, alam ng Diyos yun eh.
Eh kung nagawa pa rin natin yun, how much more sa tao? Kaya walang pagpapalang darating, walang magandang mangyayari sa buhay natin. Kasi bakit? Hindi dahil sa Diyos, kundi yun ay konsekwensya ng salitang binitawan natin. Kasi yung tao, yung boss mo, yung pinagtatrabahuhan mo, sino ba namang boss? Sino ba namang taong magtitiwala pag ang isang tao ay hindi mapagkakatiwalaan? Di ba? So kasi ano yun, konsekwensya eh, no? Kasi nga mahirap magtiwala, mahirap ka ng pagkatiwalaan, di ba? Ganun po yun mga kapatid, no? So sabi doon, kaya gaano man kadalas ang iyong panaginip, gaano man karami ang walang kabuluhan mong salita at gawa, magkaroon ka ng takot sa Diyos, di ba? Sabi niya, ano man dami ng panaginip mo, mananatiling panaginip na lang yan. <laughs> Di ba? Kasi sabi nga, walang tatanggapin ng tao maliban na ito'y ipagkaloob ng Diyos. Di ba? Walang tatanggapin ng tao maliban na ito'y ipagkaloob ng Diyos. So, ano ibig sabihin? Kahit anong dami ng panaginip natin, pero kung hindi tayo marunong sumunod, hindi tayo marunong tumupad yun sa salita na binitawan natin sa Panginoon, mananatiling panaginip na lang yan. No? Sabi niya, at anuman dami ng walang kabuluhang mong salita, no? Anuman dami ng walang kabuluhang mong salita at yung ginagawa, ang sabi lang ng Panginoon, magkaroon ka ng takot sa Diyos. Kasi bakit? Pag tayo kasi nagkaroon ng takot sa Diyos, mag-iingat tayo sa ating mga sinasabi. Mag-iingat tayo sa ating mga ginagawa. Diba? Lahat ng gagawin natin, pinag-iingatan natin. Ang pinakano dun is, pinag-iisipan kasi natin. Diba? Kaya nga sabi ng Panginoon, mag-isip ka mabuti. <laughs> Pag-isipan mo munang mabuti bago ka magsalita. Diba? Kasi pag nakapagbitaw ka na at hindi mo naman pala kaya, ang tendency kasi yun, matempt ka na gumawa ng hindi tama para lang magawa mo yung ipinangako o yung nabitawang salita. Yun kasi ang tendency minsan, di ba? Dahil sabi, ba't ko ba nabitawan yun? Anong gagawin ko ngayon? Anong gagawin ko ngayon? So, ang tendency, matitempt ka na gumawa ng hindi tama. Kaya pag-isipan mo ng mabuti nang hindi tayo mapahamak. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy magpala po sa atin sa araw pong ito. Tayo po'y gabayan, tulungan ng Panginoon sa lahat ng ating gagawin, at nawa ang Diyos ay patuloy magpala at tulungan tayo, no, na masunod ang kanyang kalooban, matupad natin yung anuman yung mga salitang binitawan natin, hindi lamang sa Panginoon kundi sa kapwa natin, upang ang pagpapala, ang gabay ng Diyos ay patuloy na sumaatin. Yun lamang mga kapatid, and God bless us all. Praise God. Hallelujah.